Hindi ko kayo pwedeng iwan.
Tumakbo ka na!
Itay, paano ho kayo?
Kung di ka alis, lahat tayo mamamatay dito! Dali! Bilisan mo!
Patawarin niyo ako, Itay. Patawarin niyo ako.
Dali!
Inay! Itay!
Bilisan mo!
Itay!
Takbo!
Rachel! Itay! Itay, patawarin niyo ako.
Sige, magdrama muna kayo. O bakit?
Ano?
Akala mo ba makakaalis ka pa dito? Ha?
May mga pinagbilinan na akong mga kaibigan. Kaya pag may nangyari sa akin, ibubulgar nila lahat.
Siya nga? Magsalita naman kaya sila. Lalo na kapag tinutukan namin sila ng baril at binantaan ng buong pamilya nila, ha? At sino naman kaya maniniwala sa kanila kung sakali? Susunugin namin kayo dito ng buhay at sisiguraduhin kung walang matitirang bakas ninyo.
Walang hiya ka! Inay! Inay! Inay!
Tabi! Tabi kayo lahat!
Inay! Inay!
Baba niyo mga baril niyo! Baba niyo mga baril niyo, kundi!
Baba niyo!
Anak, tumakbo ka na! Dali! Umalis ka na!
Hindi ko kayo pwedeng iwan.
Tumakbo ka na!
Itay, paano ho kayo?
Kung di ka alis, lahat tayo mamamatay dito! Dali! Bilisan mo!
Patawarin niyo ako, Itay. Patawarin niyo ako.
Dali!
Inay! Itay!
Bilisan mo!
Itay!
Takbo!
Buti naman ho't nakukuha niyo pang tawanan ng mga intrigang lumalabas.
Part na ng politika yan eh. Mga kere-kerida, kesyo kami daw ang nagpapatay kay Tuazon, graft and corruption. Ano naman kaya ang maiimbento nila next time para siraan kami? Kilala ko yan si Morales, madumi ang makipaglaban. Excuse me. Bobby?
Bobby, Eric, tama na yan. Kanina pa kayo dyan. Lalagnatin kayo niyan eh. Glo, halika. Mga towels nila. Dali. Ahon na.
Yan na.
Okay, dry yourself now.
Ito natin.
Dali, dali. O teka, magmerienda muna kayo.
Ma'am, sandali lang po. Isa lang pong shot.
Like this?
Opo, ma'am.
But they're wet.
Okay lang po yun.
So maganda ho yun, may human touch.
Are you sure? O, sige.
Okay.
O, yan, yan.
Yan. Smile. Ma'am, isa pa ma'am, yung medyo candid.
Okay.
Ayan, ma'am, okay na yan.
Yan.
Like this? Halika, magmerienda na tayo. Glo!
Yes, ma'am.
Okay na ba yon?
Lamig, ano?
Glo, pagmeriendahin mo na sila pagkatapos papaliguin at may lakad pa yan.
Tayo.
Oh, bigyan ninyo si Morales ng picture na yon. At lagyan ninyo ng caption, "Picture of Mrs. Guatlo as a corrupt mother." <laughs>
Good afternoon, sir.
Good afternoon. Good afternoon.
Pwede isa lang.
Sure.
Excuse us, please.
Excuse us.
May conference pa ako mamaya eh.
Ano gagawin natin ngayon?
Ano pa? Kailangang mahanap ang... Kailangang mapatay siya, Edmundo.
Toto. Pare, dugo oh.